Hi guys, good day sa inyo. Hi guys, for today's video guys, samahan nyo ako papalitan yung resibo natin. Gagawin nating pera. Alam nyo ba guys, dito sa Taiwan, hindi nila basta-basta tinatapon yung resibo nila. Kasi every 2 months, pwede silang magkaroon ng chance manalo ng 200 up to 10 million. Legit yun guys. Kasi project ng government yon. Gusto ng government na lahat ng tao na bumibili sa mga establishment is obligado silang kunin yung resibo nila. So every month guys, every 2 months guys, naglalabas sila ng winning number. Naglalabas sila guys ng winning number guys. Yung winning number na yun guys, pag nakuha nyo at nagtugma dun sa serial number ng resibo nyo, is may chance kayong manalo ng 200, 1,000, 5,000, 200,000, 1 million, tsaka 10 million. So mamaya guys, mapaliwanag ko kung paano. Every 2 months, naglalabas yung government ng winning number dito sa ano, sa Taiwan. Sa may site ng Taiwan. Isa-search nyo lang yun. Taiwan receipt winning number. Ayun, isa-search nyo lang. So guys, pwede nyo siyang kunin sa ano, pwede siyang kunin sa PX Mart, 7-Eleven, Family Mart. So lahat ng resibo yun guys. Kahit kung pumunta kayo ng 7-Eleven, nag-McDo kayo, nag-grocery kayo, lahat ng resibo. So yun guys, nandito tayo sa 7-Eleven. So papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. <clears throat> So ayun guys, no. Meron tayong resibo dito. Ayan, Family Mart. Bumili tayo sa Family Mart. Ito guys, ito yung sinasabi ko sa'yo na number. So ngayon guys, pag nakuha niyo yung tatlong number, for example, yan, naglabas na yung government ng ano, na winning number. Mamaya papakita ko sa inyo sa screen. Pag nakuha niyo yung tatlong number, meron kayong 200, pag apat, 1,000, pag lima, 5,000, pag yan, pag anim, 200,000. Ngayon, pag lahat nyo nakuha yan, may chance kayong manalo ng 1 million New Taiwan dollar or 10 million New Taiwan dollar. So sa atin, mga nasa 20 million yun or 2 million. So yun guys, try natin ipapalit yung resibo natin.
So, kung kailangan lang pala dito, yung ARC natin, yung residence ID natin, tsaka to. At kung meron pa tayong pipilapan. So, ready lang natin yung ARC. Ito ARC natin. So yun guys, nanalo pala tayo ng 1,000 sa isang resibo. Kasi sa isang resibo, 200. So meron tayong makukuhang 1,2. Ayan guys. So hindi natin alam paano natin kakausapin si madam. So, try natin. Ayan. Yung naga-change.
好啊，等一下啊。
Okay. Atensya daw. Saglit lang daw. So alam na nila yun. <clears throat> Hintayin lang natin. So yun guys, kaya every 2 months guys, every 2 months, bago namin itapon yung resibo namin, tinatago talaga namin siya. For example to, 8, 9, ito yung month. Yan. August, November, October, November. October, November, so lalabas siya ng, yung winning number is lalabas ng November. So yun, every 2 months, tinatago namin siya. Tapos pag after 3 months, pag lumabas ng winning number, chine-check namin kung panalo kami. Alam nyo ba dito guys, may nanalo dito ng 10 million. Ang ginastos lang is 3 NT. Parang 6 pesos sa Pilipinas. Nagpa-print lang siya dito. 3 piso kasi ang isang print dito eh. 3 piso ang isang print. So nagpa-print lang siya. Tapos tinago niya yung resibo niya. Tapos yun, nakuha niya yung lahat ng winning number. Nanalo siya 10 million. So napakaswerte niya. Napakaswerte ng tao yun. Isipin mo, nagpa-print ka lang. 6 pesos lang yung ginastos mo, 3 NT dito sa Taiwan. Nanalo ka 10 million.
累积 Open Point，会员条码哦。
然后我填你的那个嗯，名字、电话。
名字。Okay, the number.
电话。
This one?
嗯。
Okay. 名字。
中间名字，这个名字，电话。
名字。Okay. 等一下。Sulat daw natin yung pangalan natin dito. So, di ko alam kung Chinese name. Number natin, guys. Nanalo tayo, guys, ng 906, 900. Isipin nyo, guys, no? Bumili lang ako ng worth 100 pesos sa Family Mart. Tsaka worth 65 pesos sa Family Mart. So, nanalo tayo ng 900 plus. Ayun lang. So, hindi mo na kailangan tumaya ng lotto dito. Ipunin mo lang lahat ng resibo mo. May chance kang manalo. May chance kang maging milyonaryo. <laughs> Sana next month makuha ko 10 million or 1 million. Uwi na ako ng Pilipinas. <laughs>
累积 Open Point，可以刷会员条码哦。
你有4块吗？
Okay.
4块。
4块。400.
还要那个4块的印花税。4块。
Ay, 4块。四。
1块。
Ah, 4 pesos. Okay. Ano siya? 20 pala. Mayo eh. Mayo.
那10块
Guys.
6块。
Siya. Kala ko ano, 4块。4块lang pala. 4块 4 NT. 4 yun eh. Kala ko si. Kasi, akala ko guys, 4块 400, hinihingi niya, gulat ako. Si ano lang pala, 4块 4 NT. Ayun guys, nanalo tayo 1-2 guys. Ano, nanalo tayo ng 1-2 na wala tayong ano, instant 1-2. Diba? Baka solid. Wala tayo ngayon pang gastos, diba? Ano tayo pambili ng grocery guys. Isipin mo guys, <clears throat> bumili ka ng grocery, tapos nanalo ka uli ng pang grocery mo uli. So parang nangyari nun, yung pinambili mo ng grocery is binalik lang sa'yo. Diba? Hindi kami nagkaintindihan ni ate doon, malulugi pa ako ng 400 sa kanya. Pero mali ko naman, hindi ko pinakinggan eh. Soup, 4 NT lang palang hinihingi, hindi 400. Pero yun guys, ano tayo, 400. Diba? Nanalo tayo ng 400, 1,200 NT na wala tayong ginagastos. Namili lang tayo ng grocery natin. Diba? Namili lang tayo ng grocery, mga daily needs natin. Namili lang tayo. So inipon ko lang yung resibo sa loob ng 2 buwan. Inipon ko lang siya. Tapos after na pangatlong buwan, lumabas yung result. Nanalo tayong 1-2. So congrats sa atin. So sana next time, manalo lang tayo 1 million. So, shout out.